Oo, malakas na daw. Oh, grabe. Dilim na ulit. Ang grabe, oh. Grabe, oh. Parang bagyo, guys. Bigla-bigla na lang gumarito ang ano, ang panahon. Saan eh?
Hindi kang malikot. <laughs> Masa, matigas na, matigas na ang braso ko.
<laughs> Ayun, oh. Patay na.
Ha?
Eh, dulas! Ang dulas! Oh, Lani.
Ay, bumaba ka.
Kaya mo yan. Walang ipatumba. Diyos ko, Diyos ko po. Amin, amin, amin.
<laughs> Basa ako.
<laughs>
Ay, naku, hindi. At pag nagpreno ako sa harapan, subsob ako.
Oh. Ay, pababain ako. Saan ako patayin nito?
Kasi nagkakapubya na ako. <laughs> Nahina rin kasi ang loob ko. Magbahina ang loob rin ang angkas ko eh.
<laughs>
<laughs> Paglaban, laban. <laughs> Luka-luka ka talaga.
Ay, nako.
Ay, Diyos ko po.
Diyan kaya bagay, di naman alalalim ang ilog dyan eh, no?
Hindi naman madulas at gawa ng iga pa yung ano.
Hindi madulas.
Pag hindi ko, yung lubog.
Mm-mm.
Kasi pag inano ng pakot, lubog din ako eh. Simplang. Mm.
Ay, nako. Dito kami guys dumadaan kasi nga shortcut.
Lord.
Hindi masyadong madulas. Hindi kagaya doon sa Baribuan. Pangit ang kalsada. Madulas sa bundok, no? Yun yung dahilan pala.
Mm.
Dito naman, pwede pang daanan kasi nga walang tubig ang ilog. Yun nga laang, may experience kami nila dito nung may tubig pa. Nasim, ano yun? Natumba tayo, no? Wala na. Ay, ay, magdahan-dahan ka na. Diyos ko!
Huwag ka nga malikot.
Mariusip. <laughs> Hindi ako malikot eh.
Ang tigas ng braso ko.
Yung bato ang malikot, hindi ako.
Ang tigas ng braso ko.
<laughs>
Kailangan tigasan.
Yun, nakaraos din.
Oh, Diyos ko Lord.
Diyos ko, Lord. Amen. Thank you, Lord.
Hindi biro. <laughs>
<laughs>
Diyos ko. Ano nyo ga, guys, humina ang loob ko nung nagsimplang kami.
<laughs>
<laughs> Ay, sus, Diyos ko.
Nung sumimplang kami, da,
Yun talaga ang pinagsimulan. Kaya ako'y nagkakapobya talaga kako sa madulas.
asa ka nadala na ako magmotor. Parang ayoko na magmotor.
Oo.
Ay, ayoko talaga.
Diyos ko. Ay, ginalang guys, dahan-dahan kung nagkataong mabilis yun. Ay, bangas-bangas kami dalawa.
<laughs> Bangas.
<laughs> Ay, sus, Diyos ko.
<laughs> Nako.
Pag simentado naman na guys, wala nang problema.
Ay, si ate, oh. Ano?
Korea na. <laughs> Hindi yan, walang simplang yan.
Yan na naman lang, oh. See? Hmm. Tayo ay papasok ng Kasagi, no? Barangay Kasagi. Ay, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko.
Tanggalin mo yan, toothbrush na.
Diyos ko.
<laughs>